Magandang araw, mga kaibigan. Gusto kong i-share sa inyo ang dalawang magkasunod na mensahe na natanggap ko sa aking mga subscribers o viewers. Marami po ang nagpapadala sa akin ng comments. Hindi lang sa comment section sa aking vlog, kundi dito sa aking messenger o kaya sa aking cellphone number. So, karamihan ang natatanggap kong feedback is frustration o pagkadismaya sa nangyayari sa ating gobyerno, sa mga kapalpakan ng administrasyon ni President Bongbong Marcos. But itong dalawang magkasunod na natanggap ko the other day at ngayon, kakaiba. <laughs> Bakit kakaiba? Malalaman nyo mamaya dahil babasahin ko. Ulitin ko, karamihan ng mga feedback, comments na natatanggap ko sa messenger man o sa text messages is wala na. Ayaw na nila kay PBBM, nabudol-budol na daw sila. <laughs> Yung pinaka-latest niyang tumawag sa akin, yung nagtratrabaho sa Qatar is tinatanong niya kailan daw magkudita. Okay, so ito, text message. Nandito ang kanyang cellphone number. Hindi ko na lang babanggitin ang kanyang cellphone number. Sabi niya, lumaban ako kay President Marcos noong nag-aral pa ako sa Adamson University from 1980 to 1986. Kaya saksi ako sa pagbagsak ni Marcos Sr. Awa ang nararamdaman ko kay PBBM ngayon. Ayaw ko rin na awayin niya si First Lady Liza, baka masira ang pamilya niya. Dasal na lang ang tanging makapagbabago kay First Lady Liza. Prayer can move mountains. Kung okay lang sa inyo, isama niyo si First Lady Liza sa iyong prayer. God bless po. PS, solid Tatay Digong Duterte supporter kaming mag-asawa. Okay? So ako, na-touch ako dito <laughs> dahil First time kong nakarinig, nakatanggap ng mensahe na nananawagan ng prayer para kay First Lady Liza. At sa totoo lang, nakonsensya ako. Kasi nag-reflect ako, ano? Nagmuni-muni ako. Nako, nakita ko may galit sa puso ko towards kay First Lady Liza. At na-realize ko na hindi yun maganda. Although nakikita ko, naniniwala ko na nakikialam siya sa pamamalakad ng gobyerno, hindi ako dapat <laughs> mag-harbor ng galit kay First Lady Liza. Hindi na po yun kasama sa kalooban ng Diyos. Kaya, sinishare ko itong message na ito kasi nagising ako, mensahe ito ng Diyos na dapat alisin ko yun. So, sinagot ko ito. Sabi ko, "Amen. Let's pray for First Lady Liza." And, ano, after this vlog, <laughs> I will commit, saksi po ang Diyos, ipagdasal ko ang presidente, si PBBM, isama ko na rin si First Lady Liza. Itong nag-text sa akin, lumalabas na hindi siya masyadong fans ng Marcos. Kasi nilabanan niya ang Marcos Senior eh. Kaya lang naaawa siya kay PBBM. Torn between two lovers ang nakita kong picture ni PBBM <laughs> dahil hindi pwedeng awayin niya ang First Lady kasi baka masira ang pamilya. Kasi itong nag-text sa akin, naniniwala siya na nakikialam din si First Lady. Kaya the best thing that we can do, sabi niya, let's pray. Yes, prayer can move mountains. Ako, I believe in the power of prayer. Kaya palagi, in most of my vlogs, I am calling, let's pray for this government na sana ma-realize ng presidente na medyo, ano na, palihis na ang landas ng kanyang administration. Although, meron namang magandang ginagawa ang ating gobyerno. Hindi ako anti-government. I'd like to make myself clear. I want this government to succeed because this government was installed by God. Romans 13, dapat lahat tayo magpasakop sa mga governing authorities because lahat ng na autoridad ay inilagay yan ng Diyos. Okay? Kaya lang, pag nakikita natin na lumilihis sila ng landas, ipagdasal natin. So ako, maliban sa pagdarasal is, Nag-ingay. Part of democracy yan. Para, ano, put pressure. Kasi I believe in the power of social media. I believe in the power of the people. Kung lahat tayo nag-express ng dissentment, yung pinapakita natin na ayaw natin ang mangyari, that will make a change. Hindi pwede na magbulag-bulagan na lang tayo sa ginagawang mali. Kaya lang dapat purihin din natin ang maganda. So, ulit-ulitin ko, ano yung mga maganda? Oh, yung 57 billion na utang ng mga farmers, pinatawad na ng gobyerno natin yun. Farmers Emancipation Act. So, wala nang utang yung mga farmers na nalubog sa utang. Di ba maganda yun? Oh, ano pa? Yung mga Build Better More. Lusot-lusot ng mga kalsada. Peace and order when it comes to local communist armed conflict, terrorist, Muslim secessionist, maganda na. <laughs> Except lang sa criminality. Yon. Lumalala ang criminality, lalo na sa drugs. Yon ang failure ng administration ito. Kaya yon, nag-iingay tayo tungkol sa failure ng PNP. Yung mga kalukuhan ng pulis, lumalala. Although I still believe na mas maraming matitinong pulis. Mahina lang ang leadership ng PNP, General Acorda, kasi my opinion, mahina ang ating presidente. Super bait, super lambot. So, yan. Prayer. Let's pray for First Lady Liza and the President. Ito, pangalawa, kaninang umaga ko lang ito nabasa. Meron kaming chat group as retirees. Isang PMA graduate, senior, 1960s, hindi ko banggitin yung pangalan ha. May edad na ito, mga 80 plus na. Hindi ko banggitin ang pangalan dahil wala akong authority na <laughs> i-vlog itong comment niya. Sabi lang niya, oh, we have to pity, oh, maawa. We have to pity PBBM because right now he is torn between the interests of his family, political allies, and friends on one side. On the other side, he truly wants to serve the Filipino people. My role, sabi nitong PMA graduate, or our role, is to make him strong, to make him say no to the first side if necessary. Good day, everyone.
Torn between two lovers ang Pangulo. <laughs> On one side, yung family, interest ng family. At saka political allies. Remember, Uniteam, ang daming tumulong na partido. Itong mga partido na ito, kanya-kanyang singil. Kanya-kanyang payback time. Kaya, hirap na hirap ang Pangulo pagbalanse. Sinong pagbibigyan niya? Plus interest ng kanyang immediate family. First Lady. Oh, alleged pa lang ito, di pa naman napapatunayan, kaya lang hindi nila sinasagot. Martin Araneta, kapatid ng First Lady. Alleged involved sa smuggling and hoarding. Nag-attempt ang Senado na imbestigahan, pinatigil. Ano pa? Michael Ma, kaopisina ni First Lady. Siya ang tinaguriang hari ng smugglers at hoarders. Kaya lang walang nangyayari. Yun po, yung sinasabi nitong nag-comment sa aming chat group na interest on one side ng family, friends, and political allies. And then on the other side, yung sincere desire ng presidente to serve the Filipino people. Doon siya nahihirapan. Kaya, I agree with him, ang ating rule is to make him strong by prayer. Again, prayer can move mountain. Okay? So, ako, kahit very vocal ako na bumabatikos sa mga maling nakikita ng administrasyong ito. Example, yung fashion show sa Malacanang. Kalokohan yun. Wala silang malasakit sa mga naghihirap. O, kagagawa niya ni First Lady. Droga, criminality, smuggling, hoarding, yan yung mga hindi magandang ginagawa. But all others, maganda naman. Foreign policy, okay ako sa foreign policy ng Pangulo. Ang economy, okay ako. Tourism, kahit nagkagulo sa Love the Philippines na advertisement, okay pa rin. Maraming turista. So, everything going well sa administrasyon except sa mga binabatikos ng taong bayan. Sana through our prayers magbago pa kasi one year plus pa man lang in office. I still believe 2 or 3 years from now, baka, yun na, ma-shake off na ng presidente yung mga baggage surrounding niya at talagang uunahin niya ang Filipino people at isapwera niya yung mga political parties o ano, o kaya yung family and friends. Sana nga. So, wag po tayong mawalan ng pag-asa.